Good morning everyone! Paalis tayo ngayon. Papunta tayo ng Bocaue, Bulacan sa ricemill. Pupuntahan natin ang Flying Horse at Lotus Asia. Kasama ko ang aking misis at saka si Jolo. So magche-check tayo ng presyo ng bigas dahil may bali-balita na mataas na daw o magtataas yung iba. So kailangan natin first hand information, pupunta tayo doon. Kasi nga, syempre kakatapos lang ng election, so possible nga na tumaas. Pero kailangan pumunta pa rin tayo, no? Tas hahakot na rin kami ng konting bigas. Okay? So yun lang, samahan nyo kami guys ha, samahan nyo. Oh guys, sobrang traffic no, medyo tinanghali kasi kami, no? So ayun, hindi ako tit, tit ah, hindi, sa camera pala ako. Hindi ako sa camera titingin, sorry, mali. Dito pala sa daan, mamaya kung ano pa yun, huwag nyo gagayahin na. Sa daan kayo tumingin. Sobrang traffic, tinanghali kami. So ayun, isa pa sa dahilan kung ba't namin ginagawa tong ganito, check namin yung pricing. Pero sana nga kasi yung mga kinukuha na naman natin doon, dyan mga kaibigan natin na rice millers, ah, hindi naman sila basta nagtataas kasi pare-parehas kami ng advokasya, no? Yung magbigay ng ah, sapat na presyo sa mamamayan, hindi yung sobrang mahal na presyo ng bigas. So check ko mamaya kung talagang tumaas na, sana hindi. Kasi kung kaya ng mga rice millers natin doon, mga tropa natin na hindi magtaas, di mas mainam. Pero ayun nga, wag na wag tayo mag-expect ng sobra kasi talagang kakatapos lang ng election, automatic yan magtataas ang bigas. Kasi yung iba nagtaas na eh. Okay guys, malapit na po tayo sa ating destinasyon. Konting tiis na lang. So far dito hindi traffic. So ayun, nakakatuwa. Kasi pag traffic hindi nakakatuwa. Okay guys, nandito na tayo sa Golden City Business Park. Okay, sa wakas nakarating din. Despite the traffic guys, so papasok na tayo dito. Ayan, kaya
Morning.
Okay, so guys, nandito na tayo sa unang ricemill. So, ayun, kukuha muna kami ng bigas. Tapos, oo nga pala, no, wala na tuloy sa loob ko. Yung main purpose ko nga pala is magtatanong ng presyo ng bigas. Okay, so bababa muna ako. Okay, so good thing. Hello, Jessica. Hindi kami, hindi sila mataas ngayon, hindi pa sila nagtataas, pero magtataas. Okay, magtataas daw, pero ngayon hindi pa, ha. So ayun. Ah, magandang balita. So kung gusto niyo bumili na ng bigas dito sa Flying Horse, bumili na kayo kasi hindi pa sila <laughs> mataas. Baka next day or next week daw magtataas na sila. So next day, check, check natin yung Lotus Asia kung magtataas din, ha. Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa Lotus Asia. So check natin yung pricing ha, tsaka bibili rin kami ng ano, ng bigas. Okay, so baba na ako. Ah, ay, maganda kong misis, nakaka-birthday lang. Ah. Okay. So ayun, tas mamaya mag-i-Starbucks na naman kami, no? Ganun talaga eh. <laughs> Di ba? So, eto. Di ba? Han, kukuha ba tayo ng bigas na gusto mo? Kaya maganda, kaya maganda kong business, napakabait niyan talaga, napaka-sweet niyan. O, di ba? Tapos mamaya, yun, syempre. Okay, okay. Ah, ah, di ba? So mamaya magkakape naman kami yan. Ah, Starbucks na naman. So, ayun talaga yun eh. Okay, confirmation kay Boss Khalid. Boss Khalid, tayo ba ay magtataas? Magtataas ba tayo ng presyo?
Baka sir, wala pang ano, wala pang information na binibigay eh.
O, wala sa mga imported, ano? Okay. So, sa inyo, wala pang kasiguraduhan.
Wala pang sigurado.
Okay, so ang meron lang palang sure ngayon, yung mga local.
Yung local parang magtataas sila kasi yung palay kasi ngayon.
Oo. Nag, nag, oo, nagta actually, nagtaas na rin yung iba.
Pero wala
Ito magtataas din next week. So, sa local talaga. So, sa imported, hindi pa sure.
wala pa yung wala pa.
Oh, lalo na kasi ngayon magtatag-ulan talagang ano, tas kakatapos na ng eleksyon.
Hmm, baka expect yan, expected yan magmamahal sila katapusan ng mga first week of June.
<laughs> Oh, expected yan. Okay, so galing yan kay Sir Khalid sa imported. Ah, walang problema. So ayan, Lotus Asia tayo ha, pagkakakuha ng imported, no? So sige, magsisettle lang kami ng bills. Ah, order kami ng bigas. Tapos ayun. So ayun guys, narinig nyo mismo kay Khalid na hindi pa magtataas ang imported. So very good naman. Kasi karamihan ng kinukuha na bigas ng mga tao talaga imported. Pero yung local, magtataas yan. Maraming magtataas. Pero yun nga, suportahan na rin natin kasi kailangan eh. Para na rin sa mga farmers natin at para sa ekonomiya natin, ano?
So ayun, maglo-load lang kami ng bigas, ha? Ah, hindi ko na ipapakita yung loob, hindi ko na rin ipapakita yung prices para fair deal, fair trade para sa ating mga kapwa, ano, no? At saka ganun din naman, magtataas din naman sila. So malalaman nyo rin sa akin kung ano yung magiging presyo. At oh, sige, pasok na kami, maglo-load lang kami. So ayun, naglo-loading kami ng bigas. So pagkakasyahin yung bigas kasi nga inano lang namin yung tinatansya lang namin yung size nung ano, yung sa cargo nga sa likod, no.
Bago na sako.
So ayun. Ah, uh, yun, may bagong sako, bagong sako ng Golden Crown, no.
Bago na sako.
Mamaya na lang natin tingnan. So sige guys, loading lang muna kami. Okay guys. So, pauwi na kami. No? Sabi ni Khalid, ang dami raw naghahanap na follower ko sa akin. Pasensya na guys kasi hindi ako lagi dito. Ah, pero yan si Khalid, mapagkakatiwalaan niyo naman yan, ano?
Nahagilap ka?
Oo, hinahanap nila ako eh.
<laughs> Lakas!
Oo.
Hinahunting ka nila.
<laughs>
Ayan, so narinig niyo naman lahat, di ba? Magtataas ang local, yung iba nagtaas na, yung imported, hindi pa sure. Alis na kami. Samahan niyo kami, pauwi. So pauwi na kami at sobrang traffic kasi nga ginagawa yung daan. So nung nakaraan yung kabilang lane. Ngayon ito ng kabila. One way. So kung nagbabalak kayong pumunta ay kailangan yung tiyagain dahil nga magmamahal ang local rice, ano, lalo na yung mga denorado na yan. Kasi sobrang nagiging in demand na, tsaka sinandomeng. So wala, tiyagaan talaga tayo. Pat, pati pa uwi, hindi ko lang alam kung kakasya tong diesel ko. Ano, kung magtutulak ba si Jolo o hindi. So yun. Yun lang, traffic. Okay, so nasa bahay na kami. Ah, sobrang traffic ngayon lang kami na nakarating. Pero kasi dumaan din nga kami sa bahay ng mga tiyuhin at tiyahin ko. Oo, yung ancestral house namin. Kasi nga birthday din tiyuhin ko. So nakikain kami. <laughs> Libre pa kami ng lunch, di ba? So ayun, alam nyo na ha. Alam nyo na, natataas ang lahat ng presyo ng bigas. So mag-imbak na kayo, lalo na sa mga sellers dyan, resellers and traders, biyahero. So kung o kaya mga nagsisimula pa lang, siguraduhin nyo na, no? So ayun, nakakadating na namin pero nag-unload at maglo-load kami kasi may delivery agad. Ang dami. So yun, sige. Salamat sa inyong pagsama. Until next time mga kabigas, karakit. Okay, bye-bye. See you.